Hi everyone! Good evening! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-usapan naman natin ngayon bagong portrait photos ng mga kandidata dito sa Miss Grand Philippines for 2025. Kanino nga ba ang kabog dyan? Yan ang pag-usapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Ito nga kanina nga, Diyos ko, nagpasabog ang Miss Grand Philippines ng kanilang mga photos ng mga kandidata dito sa Miss Grand Philippines. And then, ayun, so ang gaganda, in fairness sa mga candidates natin. Hindi ko maintindihan kung ano yung nirereklamo ng mga ilan-ilan dahil sinasabi nila wala naman daw ibang maganda kundi si Emma Tiglao lang daw at saka si Anita Rose. Parang feeling ko hype na hype kayo kay Anita at saka kay Emma Tiglao. Pero yung mga iba, hindi naman nila tinignan yung ibang kandidata na magaganda din naman. At sana maging fair naman tayo sa lahat, no? <laughs> So, yun. Nakakaloka. Kasi ang dami naman palang magaganda. So, kung ikukumpara nga natin yung mga candidates natin sa naging kandidata dito sa Miss Grand India, Diyos ko naman, talagang nagtataas yung kilay ko doon sa mga kandidata nila na naloka ako sa mga drama nila at sa mga ganap nila doon na parang ano ba? <laughs> So, mas mahirap pumili sa kanila ng maganda. <laughs> Charot. Pero, syempre, sa awa naman ng Diyos, ayun naman, may napili naman silang ilalaban. So, sana ganun lang din tayo. Kung sino yung nandiyan, dapat makontento tayo. Hindi yung parang, ay, dapat kailangan may sumaling ganito para matuwa tayo doon sa Miss Grand Philippines. Huwag ganun. Kasi kahit sino naman dyan ay pwede namang manalo. Eh, Diyos ko, baka nga mamaya kabugin pa ng mga ibang kandidata dito yung mga hina-hype natin candidates dyan, di ba? So, kung magiging fair lang talaga yung Miss Grand Philippines, marami naman tayong makikita na pwede talagang ipadala sa Miss Grand International ngayong taon na to, di ba? So, isa na dito sa mga tinitingnan ko na, oy, nagandahan ako sa photos niya, ha. Etong si Miss Bicolandia. Yes, nako si Miss Bicolandia. Si Margaret Britton, my gosh. Ang ganda talaga ng beauty niya. Etong babaeng to, kung talagang e-eksena lang to ng bonggang-bongga sa coronation ng Miss Grand Philippines. Ay, nako, pwede siyang maging Miss Grand Philippines at pwede din talagang maging Reyna Hispanoamericana dito sa photos na inilabas nila. Ay nako, yung ganda niya ay swak na swak para sa competition ng Miss Grand Philippines, di ba? So, panalo. So, gusto ko yan, si Miss Bicolandia. At sana isa siya sa mga mapili at mabigyan talaga ng magandang posisyon dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Actually, yung unang kita ko pa lang sa kanya, sabi ko, ang ganda nito. Pwedeng-pwede talaga. Yung doon naman sa nirereklamo ninyo, eh kasi kulang naman sa execution yan. Ano ka ba? Natitry naman yan ng bonggang-bongga. Anyway, good luck. So, yon. Next is Miss Bulacan, si Shannon Tampon. Oy, in fairness kay Shannon dito ha, kabog ang beauty niya at in fairness, ang ganda ng kuha niya dito. Isa to sa mga favorite na photos ko kay Shannon Tampon. Sa bagay, si Shannon naman kapag talaga nagpictorial siya, sobrang gumaganda talaga yung mga labas ng photos niya. Oo. Pero maganda din naman siya in person siguro. Pero dito sa photos niya, parang nare-remind sa akin yung ganda ni Anna Lakrini. Yes, parang lumilevel siya sa ganung ganda. Pero in fairness kay Shannon Tampon ha, ang ganda niya dito, promise. And then si Miss Caloocan City. Oy, si Miss Caloocan ha, ang ganda ng kuha dito, ang linis ng makeup. Gusto ko din yung ano ng buhok. Para siya dito may hawigan Krishnah Gravidez, di ba? So, si Arian. So, ang ganda, ang ganda ng kuha niya. Nagustuhan ko. And then, nagustuhan ko din si Miss Davao Region, si Angeline Pasco. Oy, in fairness kay ano ha, kay Miss Davao ha. Eto lumaban to ng Miss Universe Philippines, di ba? Kabugera to eh. Saka magaling to pagdating sa com skills. Kaya nga sabi ko, ay naku, makalusot lang yan dyan. Ay baka kabugin niya yung mga ina-hype natin na candidates. Kasi in fairness sa kanya, matalino din to at magaling din ang execution nito. So, I'm so excited to see her ano, pasabog sa Miss Grand. And then next is si Miss Canada, si Jasmine Garner. Uy, si Garner. Gusto ko yung afro-afro hair niya, pero nagulat ako dito na parang in-straight at binaksak. And then, kahit black beauty siya, lumabas yung pagiging Pilipina niya dito sa ayos niya dito. In fairness. So, gusto ko yung approach ng kanyang ano, mga mata. Talagang very, oy, ang ganda ng mata, no? So, yun. Ang ganda ng mukha.
Ang ganda niya. Parang nare-remind naman sa akin sa kanya si Chelsea Manalo. Yan ang ating Miss Universe. Actually, ang ganda pa nga niya eh. Oo. So, sobrang gusto ko tong babaeng to. And then, sana umeksena siya ng bongga-bongga sa Miss Grand Philippines, no? Eh, kung paano ko siya daw yung manalo, ay bet ko. Oh, maganda to pag ganito. Sobrang, why not, di ba? Experiment naman tayo. And then next is Ilocos Sur. Yes, Ilocos Sur, si Princess Tacason. Maganda. Gusto ko yung mukha niya, artistahin. Gusto ko yung the way kung paano niya ipinipresent yung sarili niya. Talagang very matapang yung datingan na, ay sabi ko, in fairness naman sa kanya, may ibubuga, di ba? Parang artistahin si Ilocos Sur. Ay, ito, ang ganda din ni Miss Laguna. Si Irish, ay, in fairness, pwedeng-pwede to sa The Face, pwedeng-pwede din siya sa Miss Grand, di ba? Kasi yung beauty ganito, hindi mo rin matatawaran. Para siyang si MJ Lastimosa version, no? So, ang ganda, ang ganda ng mukha, parang Barbie. Nagulat nga ako, sabi ko, hala, Miss Laguna, ang ganda, <laughs> oh, di ba? So, hindi natin pinapansin yung mga photos nila. Pero, alam mo yun, kung papansinin mo talaga isa-isa, makikita mo na at ma-appreciate mo yung beauty na hatid ng mga kandidatang to. Siguro naghahanap lang tayo siguro talaga ng gusto natin kasing kalibre ni, ano, ni, sino ba to? Kasing kalibre siya dapat ni si CJ Opiaza, yung mga tipong ganon. Ako naman, parang, okay, so kung may makikita tayong ganon, better. Pero kung meron naman ding iba na pwede naman maipackage din sa Miss Grand, why not, di ba? So, Miss Laguna gusto ko. Si Nueva Ecija, oy, in fairness kay Eliza ha, sobrang maganda din yung ano, yung face nito. Gusto ko yung beauty niya. In fairness sa kandidata ng Miss Grand, ang gaganda nila. Sabi ko sa inyo, maganda sila. Ito, gusto ko yung beauty niya. Pwede nga tong ano eh, pwede tong pang Miss Grand, pwede din siyang pang siguro Reina Hispanoamericana, di ba? So, ang ganda, ang ganda ng beauty. Si Mindoro, si Mary Joy, si Mindoro, very Pinay yung beauty. Ano lang, tama lang, hindi ganong kabongga, hindi ganong kapasabog, pero nandoon na maganda pa din. So, isa siya sa mga nagustuhan ko, Oriental Mindoro. Maganda kasi yung ipinakita niya dito. In fairness, halos magkakamukha sila eh. Si Emma Tiglao, si Pampanga. Okay lang naman sa akin, maganda naman talaga si Emma Tiglao. Pero hindi ko masyado bet talaga yung ano niya dito, yung kuha niya. Kasi parang ang dami-dami naman magagandang talagang posing at kuha ni Emma Tiglao. Tapos yung leeg pa niya, parang hindi ko alam kung ano yung nangyari. So, But in fairness, Emma Tiglao is Emma Tiglao. Kaya siya sa mga nasama ko. Pero yung photos na to, actually maganda yung hair, maganda yung face na gumanon. Pero yung sa leeg niya, hindi ko masyado gusto yung naging dating. But total suma, syempre she's Emma Tiglao. <laughs> At love ko naman sa Emma Tiglao. Next is Parañaque. Si Baby Lynn Namo. Simple, pero nandoon kasi yung dating niya na parang wow, ang ganda niya dito ha. Hindi ko akalain na lalabas yung photos ni Parañaque na ganito kabongga. Kaya isa siya sa mga nagustuhan ko. At maganda ang nakikita ko sa mga mata niya. So, pwedeng pang Reyna, pwedeng pang The Face, pwedeng pang Miss Grand. Ako. Next is Quezon City, si Nikki Buenafe. Actually, si Nikki Buenafe magaling din to eh, no? Isa to sa mga talagang maraming may gusto sa kanya. At kahit din ako, gusto ko din yung eksena niya. Gusto ko yung atake niya dito sa Miss Grand. Very grand. <laughs> Di ba? Actually, yung ano nila, yung tawag dito, presentation, nagustuhan ko yung atake niya doon, yung evening gown, yung pasabog niya sa evening gown. Sabi ko, ay, in fairness kay ate, umaano talaga, umaarangkada. Kaya parang feeling ko, isa to sa mga pwedeng makoronahan talaga dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Rizal Province, si Beatrice Oy Ocampo. In fairness kay Beatrice, ang ganda ng face ni Beatrice. Sobrang pak na pak ang datingan. At para siyang si ano, no, Maria Gigante. Oo, so yan. Ganun yung beauty nakikita ko sa kanya. Power yung mga mata. In fairness, ganda. Ay, nako. Syempre, nandito din si Taguig City, Michelle Arceo. Actually, yung kay Michelle Arceo dito, kung ikukumpara ko sa mga ibang candidates, maraming magagandang picture. Pero naniniwala kasi akong maganda naman si Michelle Arceo in person. Parang ganun din kay Emma Tiglao. Hindi ko masyadong bet yung photos niya dito. Pero yung ano, tawag dito, alam mo yung in person na sobrang ganda nila. So, ganun din. Hindi ko yung, siguro yung another side, dapat kasi humarap na lang siya or gumano. So, hindi ko alam. Basta may something na, okay. Pero, syempre, Michelle Arceo, isa to sa mga magaling din na kandidata talaga ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. And then, ayun. So, sana maging, ano, siya din yung manalong Miss Grand Philippines. Pwede siyang Miss Grand, pwede din Asia Pacific, depende sa magiging ganap sa Coronation Night. But Michelle Arceo, alam ko, isa to sa mga strong candidates. Aha. And then si Tarlac Province. Ay, gusto ko si Tarlac Province. Para siyang si ano, Samantha Bernardo or meron pang isa pang Morena Beauty na nakikita ko na ganito din. In fairness, maganda ang makeup niya, maganda ang ipinapakita niya, at gusto ko din si Tarlac. Next is Zambales. Si Zambales, okay. Kung ikukumpara ko kay Emma Tiglao at saka kay Michelle Arceo, maganda ang kuha dito ni Zambales. Very Samantha Bernardo yung datingan sa akin. And then, gusto ko yung the way kung paano siya humarap sa camera. Gusto ko din yung lahat, yung nakikita ko sa kanya. Pero kung masasabi mo ba na wow ang beauty niya dito, hindi. Maraming mas ma-wow. <laughs> Isa sa mga nagustuhan ko talaga na wow na wow ako na para sa akin ha, dito sa mga photos na to. Si Nueva Ecija, gusto ko yung beauty niya. Kasi parang feeling ko, mas class yung dating. And then, isa din sa mga, si Miss Laguna, parang Barbie, di ba? Tapos, ayan, si Canada. Gusto ko din si Canada. At saka, siguro, I go for Shannon Tampon. Yes, si Shannon Tampon kasi ang perfect ng lahat ng nakikita ko sa kanya. Yung mata, yung tingin sa camera, and then yung relax ng leeg. Tapos, yung relax lang tignan. So, para sa akin, overall, si Shannon Tampon ang nagustuhan kong portrait photos dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So, yan. Pero syempre, good luck sa kanilang lahat. Good luck sa magiging laban nila. And then, wish all the best, di ba? So, let's see kung sino nga ba ang makakapag-uwi ngayong taon na to ng corona ng Miss Grand Philippines for 2025. So, yan. So, kayo guys, sino guys ang nagustuhan ninyo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!